Hello guys! Good day to everyone. Ito, bibisita na naman tayo sa mga garden and meron na tayong nakitang isa. Bisitahin natin yan. Hanap lang kami ng parking. And I think dito na. Pwede na tayo sigurong kuma-, kumanan dito. Ayan. So, samahan niyo ako guys. Hi guys! So, ito na naman tayo sa isang garden. Now, itong garden na to, meron akong papakita sa inyo na dito ko lang nakita. Actually, marami din siyang mga rare. But of course, yung iba is common na din. Meron siyang rose na I don't know kung variegated ba yon. So, naglalakad tayo dito sa aisle. And yung may may-ari, she's so cute. Very accommodating siya. Mabait. So, ito yung mga allocation niya. Yun. Tapos, yung nasa gilid niya is yung bahay nila mismo. Ayun, shout out sa aso. Yan. Dito nyo makikita, meron siyang malaking plant na wala lang, nagustuhan ko lang. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganong kalaking plant. So, ito yung dulo. I think this is hindi nila binibenta dahil pinaparami. And kung mapapansin nyo, merong variegated. Yan. So, pinaparami nila yan. Ito yung bahay nila, katabi lang nila. Katabi lang nila yung bahay nila. Ayun, may yuka. Yan. Yung mga tinda nila. Ayun yung nakita kong malaking plant na magugustuhan nyo din. Alam ko, alam ko yung pangalan nun, pero gusto ko lang mag, mag-sure kung yun nga yun. Tingnan nyo guys, it's big. Yan. Yung mga plant nila.
Tapos, ito yung mga roses nila. Meron akong pakikitang rose.
Ano yan Korea? Korea.
Oops! Cactus na malaki. Meow! Miming! Meow! <laughs> Tingnan natin pusa. Eto guys, tingnan niyo yung rose oh. Hindi ko alam kung anong tawag sa rose na yan, pero napakaganda. Look! Diba? At ang presyo niya, nasa one eighty lang daw. Napakamura. Ito yung syngonium niya. Yan, may mga maliliit. Eventually, lalaki rin yung mga yan. And tingnan niyo yung, yung tanim nilang ano, succulents. Ang cute. Ito, peperomia. Tapos meron silang mga cactus. Pero konti lang naman. I think this one is semi-rare. Not sure. Ito, two in one. Ayan. Ayan. Amoy, mami. Nagutom tuloy ako. Tapos, ito yung... Ano nga bang tawag dito, te? Crocodile fern. How much do you sell this one? two hundred. So, mala-, maganda yan pag lumaki. And ito yung nakita ko noon. Nung kasi pumunta ako dito, September fourteen. Konti pa lang yung plants nyo. And ito yung nakita ko. Ayan. Ayan guys, Wave of Love. Napakalaki. Four years in the making. Originally, sa church daw nila yon, pero binili nila. Tas ito yung sa pangmalaki nilang plants. Ang ganda. Ayan o, tingnan nyo guys. Ito yung bahay nila. Katabi lang ng garden nila. O, di ba? Ang ganda kasi yung, yung business mo is katabi lang ng bahay mo. Tas enjoy ka pa, di ba? Ayan pa iba nilang tinda. And nandito tayo sa bakuran nila. So, alis muna tayo kasi baka Matatapakan natin yung mga damo nila. Hi guys! So, pauwi na kami. And inabot na rin kami ng gabi. Ah, antayin nyo na lang po yung mga upload. And salamat po sa lahat ng nanonood at sa lahat ng subscriber ko. Good day everyone! Bye-bye!